Ayan, gabing-gabi na, mga kaibigan, mga kasuwal. Nandito pa ako sa lansangan, naghahanap buhay, naghahanap ng pera para sa pamilya, para makabili ng mamahaling bigas na gusto ko at masarap na pang-ulam para sa pamilya ko. Habang kayo dyan ay pinag-aawayan ninyo ang 20 pesos per kilo na bigas na may amag, bukbok at mabaho ng amoy. Ganito na ba talaga kahirap ang mga Pilipino? O talagang naging tamad lang kayo? At kayo ay umasa sa mga ayuda? Ang ayuda po ay sisira ng buhay ng inyong mga anak. Kapag kayo umasa sa ayuda, pati anak nyo, aasa yan sa ayuda. Walang pinagkaiba yan sa ganito, ha? O, tingnan nyo. Yung mga politiko, mana-mana, political dynasty. Halimbawa, congressman ngayon si tatay. Sa susunod, si nanay. Sa susunod, si kuya, si ate. Di ba? Ganon. O kaya, pag congressman, mayor, gobernador naman yung kapamilya, saling lahi yung posisyon na kanilang gustong hawakan. At silang lahat na buong pamilya nila ay nandun sa politika. Ngayon, sa ayuda naman, ganun din eh. Ayuda dynasty rin. <laughs> Di ba? Siyempre, ang nakikita sa'yo ng anak mo, umaasa ka sa ayuda. Aba, hindi na rin magsisikap yan tulad mo. Tatamarin na rin yan mag-aral tulad mo. Dahil nakita nila na ikaw ay umaasa sa ayuda, naku, maipapamana mo yan sa anak mo. At yung anak mo ganun din, maipapasa rin nung anak mo sa anak niya. Kaya ayuda <laughs> dynasty na, di ba? <laughs> Diyos ko, magbago naman kayo. Dahil sa inyo, maraming kabataan ang mapapahamak at masisira ang kinabukasan. Akala nyo ba nakakatulong yung ayuda? Yung ayuda, para yan sa mga nasalanta ng bagyo, ng lindol, o ano pa man na kalamidad. Hindi yan para sa mga tao na hindi naman nasunugan, hindi naman sinalanta ng bagyo. Ha? Araw-araw na, parang dumaan na rin yung bigwan eh. Araw-araw na na mayroong ayuda. <laughs> Di ba? Diyos ko. Grabe. Tapos, doon sa pilahan ng ayuda, may nag-aawayan pa. Kaya nga paulit-ulit ko itong sasabihin sa inyo. Kung gusto nyo makakain ng mamahaling bigas at masarap na pangulam, abay magtrabaho kayo.